So yan mga Pinoy, at binaba ko na yung apat na malalaking bibe doon sa may magkakasamang mga kulungan. So ayan na sila ngayon mga Pinoy, oh. So nakipagsabayan na sila sa ngayon dyan sa mga malalaki. Eh, mga apat na itim na yan mga Pinoy. Yan. Mga bagong baba natin. So yan at sumasama na silang kumain dito ngayon sa mga malalaking bibe. So additional na naman yung ating mga nakakawala. So apat yan. At meron pa tayong iniwan dyan mga Pinoy dito sa may kulungan. So ganyan talaga, wini-welcome kasi sila ngayon, no. Bago-bago kasi eh. Kaya tinutuka. Pero katagalan, yan, masasanay din yan sila. Ito may naiwan pa dito mga Kapinoy, oh. Yan, dito na lang sila yung mga naiwan na iba. Yung mga bibi natin yan. Palalakihin pa natin yan mga Pinoy kasi medyo maliit pa. Baka hindi makasabay kasi dito sa mga malalaki natin na nasa labas. Yan. Yan o, hinahabol sila ngayon ng mga nasa labas. Yan, meron na 1 kilo yan mga Kapinoy, oh. Baka mahigit pa. Tapos kasama yan yung mga puti natin na nakalagay doon sa kulungan. Binaba ko na rin yan. Kasi mas makakatipid tayo mga Pinoy pagka po nakababa yung mga bibi natin na yan, na mga malalaki na. So hanap na yan sila ng mga pwede na lang makain dyan na nasa baba. Di tayo masyadong magagastosan sa pagkain. Dami na naman natin bibi ngayon. Yan, at nakapagpakain na rin tayo mga Pinoy sa ating mga breeder. Yan. So continuous lang mga Pinoy itong ating GMP4. So ganun pa rin. Yan pa rin ang pinapakain natin sa ating mga breeder. Sarado muna natin. Ito naman tayo mga Pinoy sa ating mga malalaki natin mga breeder na to.
So hopefully na maaga sanang dumating yung order ko na kwan na ADE para makapag-inject na tayo. Hopefully sana bukas. At may kausap pala tayong buyer kanina, mga Pinoy. Yung nag-message sa akin nung nakaraang araw na itong mga sisiw po na to is kukuhanin niya na yan bukas. And then baka po mag-additional pa siya. Kasi pinakita ko po yung kuha natin, yung apat pa natin na nandito sa may kabilang kulungan na baka maisabay niya bukas. So hintay lang po naghihintay lang po ako ng confirmation niya mamaya or hanggang bukas kung sasabay pa po yung apat na 2 months old para po isang biyahe na lang siya. So yan po yung 1 month old na in-order niya sa atin. So bukas po is gusto po niya mag-meet up na lang kami sa Zaragoza Market. Yan, so, di bali 7 pieces po yan. Possible 2 female and 5 female. Saka nandito naman po sa kabila yung apat na darag na 2 months old. Nandiyan po, nakahalo lang po kasi yung kan dito, yung cobra. Tsaka po yung isang native. So yan po yung gustong isabay nung ating buyer for tomorrow. Ito gender na to mga Pinoy. Isang laki tapos tatlong babae.
At meron naman tayong bagong umiitlog dito mga Pinoy, oh. Ayun, oh. So, everyday meron po siyang itlog dyan na isa. So nadadagdagan po yung itlog dyan sa may pugad. Kaya makapisa na naman tayo ng mga native natin yan. So hopefully sana marami pa. Para marami tayong mga sisiw. At yung ating tatlong bibe nandito, yan. Siguro mga 3 weeks or 2 weeks pa mga Pinoy, pwede na rin itong ibaba. Para mas mabilis silang lumaki pag nasa baba. Ayan, di ba? Ang gaganda ng mga katawan niyan mga Pinoy, oh. Oh, solid. Bulto na po yung katawan nila. Kaya minsan pinapakain namin ng saresa. Ayun mga Pinoy, oh. Yung mga bunga ng saresa, ang dami po niyan, oh. Kinakain po yan ng mga manok natin mga Pinoy. Ito, ibigay natin sa darag natin. Yan. O tayo nito. At ipakain natin doon sa ating mga darag. Kainin nila ito mga Pinoy. Gustong gusto nila yan. Oh. Pakain natin to. Ayan o. Ayan o mga Pinoy, oh. Kainin nila yan. Oops. Magagaw-agawan pa yan sila. Di ba? Oh. Isa po yan sa mga gandang pakain natin sa mga alaga natin. <clears throat> Dito. Para yan o. Oh. Yan na, inaabangan nila mga Pinoy. Kain yan sila ng saresa.
Yung dito mga itlog ng bibi natin eh, hindi pa napipisa. Ayan oh, naglilimlim yung ating native na parawakan. Nag-isang parawakan natin yan mga Kapinoy dito sa farm natin. Kasi pag maglimlim, kahit yung itlog niya napisa na, konti lang naging itlog, siguro mga 8 lang. Hanggang ngayon naglilimlim pa rin siya diyan sa itlog ng bibe. Oh, yan. Balik na yung isang inahin mga Pinoy. Yung apat na bibi natin na inahin, yan, lahat sila umuupo dyan. Halo-halo na yung itlog nila. At yung ating gagawing mga breeder mga Pinoy. Yan, at pumupula na po yung mga mukha ng hen natin dyan, oh. Eh, lalo na yung isa na yan mga Pinoy. Mapula na yung mukha. So ibig sabihin malapit na po yan mag drop ng itlog. Ang gaganda ng mga hen natin na to mga Pinoy, oh. Solid. Ang gaganda ng mga balahibo. At dito sa baba, yan. Ito, hindi pa pumupula yung mga mukha nito. Medyo matagalan pa to mga Pinoy. Pero yung rooster natin na yan, sumasampa na. Pero yung mga babae, ayaw pang magpasampa. Kaya medyo matatagalan pa yan. Siguro baka mga 2 months pa. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!